Magandang araw po. Alamin ang tungkol sa saloobin na tumutukoy sa tagumpay. Gusto mo bang maging at the top of your game? Nais mo bang maging to be one step ahead? Kung gagawin mo ito, oras na upang baguhin ang iyong saloobin. Dahil ang tagumpay ay isang estado ng pag-iisip at kung nais mong maging matagumpay, kailangan mong mag-isip bilang isang panalo. Isinulat para sa sinumang gustong i-maximize ang kanilang buong potensyal at sakupin ang araw, Be Obsessed or Be Average, dalawang libo at labing-anim na ang iyong handbook para maging pinakamahusay. Panimula. Naramdaman mo na ba na may kakaiba sa iyo? Para kang namumukod tangi sa karamihan. Marahil ay palagi kang pinipili para sa mga sports team sa paaralan. Baka manalo ka sa bawat medalya at parangal na mayroon para manalo. Marahil ikaw ay palaging nasa tuktok ng klase. Kung ang alinman sa mga bagay na iyon ay naglalarawan sa iyo, malamang na nasanay ka nang isipin ang iyong sarili bilang espesyal o bilang isang taong pinaninindigan ang mga tao at napapansin. Ngunit bagamat madaling maging taong iyon sa high school o kahit sa kolehiyo, medyo nagiging mahirap kapag pumasok ka sa mundo ng mga nasa hustong gulang. O kapag dalawampung taon ka na sa iyong karera at pakiramdam mo ang iyong sarili ay dumudulas sa isang pagbagsak. Sa puntong iyon, maaari mong maramdaman na humihina ang iyong pagganyak at pagtitiwala sa sarili. Kaya, paano mo mapapanatili ang iyong sarili kung gayon? Paano ka mananatili sa tuktok ng iyong laro? Sa kabuuan ng buod na ito, tutuklasin natin ang mga sagot sa mga tanong na ito. Malalaman din namin ang tungkol sa saloobin na kailangan mong gamitin upang mapanatili ang tagumpay, makakuha ng isang mapagkumpetensyang kalamangan. Kabanata isa. Ang pagkakaiba ng pagiging obsessed sa pagiging average. Paano mo ilalarawan ang isang average na tao? Marahil ay marami ka nang nakilala sa kanila dahil, maging tapat tayo, karamihan sa mga tao ay average. Bilang mga bata, lumalaki tayo na naririnig na ang lahat ay espesyal, at ang lahat ay maaaring gumawa ng magagandang bagay o mamuhay ayon sa kanilang potensyal. Ngunit habang tayo ay tumatanda, maraming tao ang nagwawalang bahala dito. Nagiging disillusion sila sa mga kabiguan na nararanasan nila sa buhay at tinatanggap ito bilang isang senyales na sila ay sinadya lamang na maging average. Hindi lahat ay maaaring maging espesyal, madalas mong marinig na sinasabi nila. Ito ay kadalasang ginagamit kasama ng iba pang mga karaniwang refrain tulad ng, hindi lahat ay maaaring maging susunod na Ed Sheeran, o anumang iba pang malaking pangalan sa anumang industriya. Kaya, kung naniniwala kang wala kang espesyal, ano ang gagawin mo? Kadalasan, nagiging isa ka sa mga taong dumaan sa mga galaw ng buhay.
Graduate ka ng high school, pero okay naman ang grades mo, hindi ka pansin-pansin. Nagtapos ka ng kolehiyo pagkatapos ituloy ang isang larangan ng pag-aaral na matatag o mahuhulaan at nakakamit ang mga marka na walang dapat isulat sa bahay. Mula roon, malamang na makahanap ka ng isang hindi kasiyasyang trabaho na walang ginagawang masyadong kapanapanabik at ituloy ang mga personal na relasyon na malamang na pareho ang kalikasan. Hindi iyon nangangahulugan na ang iyong buhay ay napakalungkot o na ikaw ay nakatadhana sa araw-araw na pagpunta. Ngunit nangangahulugan ito na ang iyong buhay ay malamang na hindi mag-iiwan ng epekto sa mundo at na hindi mo maaabot ang iyong buong potensyal. Kaya, habang binabasa mo ang prospect na ito, maaari mong tanungin ang iyong sarili, ito ba ang gusto mo para sa iyong buhay? Ito ba ang kinabukasan na gusto mo para sa iyong sarili? Kung hindi ang sagot mo, congratulations! Nasa tamang landas ka. Ngayon ay oras na upang malaman kung paano isasagawa ang pagnanais na iyon. Ang unang hakbang ay nagiging obsessed. Pero obsessed sa ano? Kung hindi ka isang malaking tagahanga ng iyong kasalukuyang trabaho, maaaring mahirap isipin na ikaw ay obsessed sa iyong pang-araw-araw na paggiling. Ngunit huwag mag-alala, hindi naman sinusubukan ng may akda na mapaibig ka sa iyong trabaho, lalo na kung ito ay hindi angkop para sa iyo. Sa halip, ang layunin ay maging obsessed sa iyong tunay na layunin sa buhay, at iyon ay maaaring o hindi makikita ng iyong trabaho. Natuklasan ito mismo ng may akda nang malaman niya na kahit na siya ay abala sa lahat ng oras, hindi talaga siya masaya. At sa katunayan, sa kabila ng pagiging matagumpay, hindi siya nakaramdam ng katuparan ng kanyang trabaho. Noon niya napagtanto na nalihis lang siya ng landas, naramdaman niyang hindi natupad dahil hindi na siya obsessed sa pagtupad sa kanyang tunay na layunin. Ngunit ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagkahumaling sa iyong tunay na layunin? At paano mo ito maisasabuhay sa iyong sariling buhay? I-unpack natin ang logistics sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang ng isang halimbawa. Isipin na ikaw ay isang tindero. Marahil ikaw ay isang kahanga-hangang tindero. Nag-aral ka ng sales o marketing sa kolehiyo at maaari kang magbenta ng tubig sa isang isda. Kaya, dahil mahusay ka sa iyong trabaho at nakagawa ka ng isang matagumpay na karera, ipinapalagay mong masaya ka at nasiyahan. Ngunit kung talagang hihinto ka at pag-isipan ito, mapapansin mo na ang pagkilos ng pagbebenta ng isang produkto ay hindi ang nagbibigay buhay sa iyo. Sa halip, nakakaramdam ka ng kuryente at lakas kapag nagpipitch ka sa isang bagong kliyente o nagbibigay ng isang talumpati. Maaaring binubuo lamang iyon ng isang maliit na bahagi ng iyong trabaho, ngunit ito ang highlight ng iyong araw.
At kung pag-isipan mo ng matagal ang mga damdaming iyon, mapapansin mo ang isang bagay na makabuluhan, ang iyong tunay na layunin. Dahil ang pakiramdam ng kuryente ay isang palatandaan. Ito ang paraan ng iyong puso na sabihin sa iyo kung ano ang nagdudulot sa iyo ng pinakakasiyahan. Kaya, kung susundin mo ang pakiramdam na iyon, malalaman mo na hindi ka sinadya upang maging isang tindero, ang iyong tunay na pagtawag ay maging isang pampublikong tagapagsalita. Natuklasan ito mismo ng may akda sa pamamagitan ng sarili niyang umuusbong na sandali ng pagtuklas sa sarili. Ngunit maaaring hindi ito masyadong malinaw para sa lahat. Kaya, kung masusumpungan mo ang iyong sarili na nahihirapan sa mga pahiwatig ng isang nakatagong layunin sa halip na isang kumikislap na neon sign, maaaring makatulong sa iyo na magsimula sa pamamagitan ng pag-iingat ng mga tala sa pag-iisip tungkol sa mga aspeto ng iyong araw na nagpaparamdam sa iyong buhay. At tandaan na ang mga insight na ito ay hindi kailangang magmula sa isang aspeto ng iyong trabaho. Hindi na nila kailangang maging maayos na karera. Halimbawa, sabihin nating isa kang corporate executive at ang highlight ng iyong araw ay ang iyong pag-ehersisyo sa umaga o ang oras na ginugugol mo sa pagluluto ng cookies kasama ang iyong mga anak. Kung ito ang mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng kahulugan at katuparan, maaaring ito ay isang senyales na talagang ikaw ay isang fitness instructor o isang panadero. Sa katunayan, lubos na posible na ang iyong tunay na layunin ay lubos na naiiba sa anumang naisip mo. At sa susunod na ilang mga kabanata, tutuklasin natin kung ano ang ibig sabihin nito at kung paano mo maaaring ituloy ang iyong layunin. Kabanata dalawa, Ibigin ang iyong mga obsessions. Kaya, ngayong napag-isipan na natin ang pagkakaiba sa pagitan ng pagiging obsessed at pagiging average, oras na para matuto pa tungkol sa pagsasabuhay ng mga obsession na iyon. Kaya, paano ka nagiging obsessed? At paano mo magagamit ang iyong mga kinahuhumalingan upang pasiglahin ang iyong pagtugis sa iyong tunay na layunin? Kung hindi ka sanay na isipin ang iyong sarili bilang obsessed sa anumang bagay, hindi ka nag-iisa. Obserbasyon ng may akda na madalas nating iniisip ang mga obsession bilang hindi malusog o sira. Kapag iniisip natin ang mga taong obsessed sa isang bagay, karaniwang iniisip natin ang fatal attraction o single white female. Ngunit ayon sa may akda, hindi kailangang mangyari iyon. Sa katunayan, pagdating sa paglilinang ng iyong buhay, ang iyong mga layunin, at ang iyong tunay na layunin, okay lang na maging obsessed. Narito kung bakit, sa kontekstong ito, ang pagiging obsessed ay nangangahulugan ng pagiging napuno ng ambisyon at determinasyon. Nangangahulugan ito na masyado kang hinihimok na makamit ang iyong mga layunin na hindi mo gustong maging average.
Sa kontekstong ito, ito ay ganap na okay na maging obsessed sa pagiging iyong pinakamahusay na sarili. Narito ang hindi ibig sabihin ng pagiging obsessed. Sa kontekstong ito, ang pagiging obsessed ay hindi nangangahulugan na ikaw ay baliw, hindi malusog, o hindi balanse. Hindi ito nangangahulugan na napapabayaan mo ang iyong pamilya, iyong mga kaibigan, o ang iyong kalusugan sa pagtupad sa iyong mga layunin. Sa madaling salita, ang pagiging obsessed ay nangangahulugan lamang na ikaw ay mabangis at madamdamin sa paraan ng paghabol sa iyong mga pangarap. Nangangahulugan din ito na sinasamantala mo ang saya at pagkakataon sa bawat sandali ng iyong buhay. Kaya, ano ang hitsura ng pagiging obsessed? Paano mo mapapatibay ang iyong sarili sa kalagayang iyon ng pag-iisip? Bueno, gaya ng itinatag natin sa nakaraang kabanata, nagsisimula ito sa pagtukoy sa layunin ng iyong buhay. Ito ang pinakamahalagang sangkap dahil iyon ang dapat na mag-aalis sa iyo sa kama tuwing umaga. At nangangahulugan iyon na kailangan mo ng isang layunin sa buhay na higit pa sa isang bagay tulad ng araw-araw akong bumabangon sa kama dahil sinasabi sa akin ng alarm clock ko. Ang iyong layunin ay dapat na nababalot sa iyong pagkakakilanlan na kung hindi ka nabubuhay sa layuning iyon, pakiramdam mo ay hindi ikaw. Muli, tandaan na hindi ito nangangahulugan ng pagtukoy sa iyong pagpapahalaga sa sarili sa mga tuntunin ng pagiging produktibo. Hindi ito nangangahulugan na bumangon ka para matingnan mo ang isa pang item sa iyong listahan ng gagawin o gamitin ang pagiging produktibo bilang isang paraan ng pagpapatunay. Sa halip, nangangahulugan ito na dapat kang makahanap ng isang layunin na magpapasigla sa iyong kaluluwa at maging obsessed sa paghabol doon. Halimbawa, marahil ang iyong layunin ay maghurno ng hindi kapani-paniwalang mga keke na pinaghalo ang iyong hilig sa pagluluto sa iyong kadalubhasaan sa pagluluto. Marahil ay nabuhay ka kapag nakita mo ang perpektong halo ng mga lasa at gusto mong isipin kung ano ang mararamdaman ng mga tao kapag kinagat nila ang cake na iyon. Siguro ang iyong mga cake ay napakasarap na pinagsasama-sama ang mga tao. Kaya, sa kasong iyon, hindi ka mahuhumaling sa pagiging produktibo o pagluluto ng ilang bilang ng mga cake sa isang araw. Sa halip, mahuhumaling ka sa nararamdaman mo habang nagluluto ka. Dahil kapag nagbebake ka, pakiramdam mo ay ginagawa mo ang ipinagagawa sa iyo sa mundong ito. Ito ay ang kahulugan ng layunin, pagnanasa, at kahulugan na iyong hinahabol at iyon ang dahilan kung bakit ka umaalis sa kama tuwing umaga. Siyempre, hindi ito nangangahulugan na hindi ito magiging mahirap.
Hindi ito nangangahulugan na hindi ka na mahuhulog sa isang pagbagsak. At tiyak na hindi ito nangangahulugan na, sa ilang mga araw, hindi mo mararamdaman na humiga sa kama o walang ginagawa. Dahil sa kasamaang palad, kahit na obsessed ka sa layunin ng iyong buhay, hindi ka palaging magiging motivated. Iyan ay simpleng kalikasan ng tao. Kaya, dahil hindi ka palaging magiging motivated, dapat palagi kang determinado. At sa susunod na kabanata, tutuklasin natin kung paano mo malilinang ang determinasyong iyon at isabuhay ito. Kabanata tatlo, Setting Your Motivation Milestones. Ano ang inaasahan mo sa hinaharap? Maaaring umasa ang isang average na tao na makakapagretiro na sila at maupo sa paggawa ng mga crossword puzzle sa buong araw. Bagaman hindi yon sinasabi na may mali sa mga crossword puzzle. Sa halip, ang mali sa larawang ito ay ang katotohanang nakasentro ito sa pagtupad lamang ng isang layunin, kung iyon. Sa halip na maabot ang iba't ibang mga milestone sa kanilang personal at propesyonal na buhay, ang isang average na tao ay umaasa na makarating ito sa linya ng pagtatapos ng buhay at tawagin itong mabuti. At iyan ay eksakto kung paano ka mananatiling average. Sa kabilang banda, gayunpaman, ang isang taong obsessed sa pagtupad sa kanilang layunin sa buhay ay alam na ang paggawa ng pinakamababa ay hindi kailanman sapat. Alam din nila na ang buhay ay higit pa sa pag-abot sa isang milestone. Sa halip, binabago ng isang taong obsessed ang kanilang kahulugan at katuparan sa pamamagitan ng patuloy na pagtatakda ng mga bagong gawain para sa kanilang sarili upang magawa. Halimbawa, bumalik tayo sa ating halimbawa ng panadero. Marahil ay iniwan mo ang iyong corporate na trabaho upang ituloy ang iyong tunay na pagtawag bilang panadero at ngayon ay iniisip mo kung ano ang gagawin. Kung balak mong maghurno ng mga cake para mabuhay o gusto mong itapon ang iyong sarili sa pagbuo ng iyong passion project, isang bagay ang totoo, kailangan mong magtakda ng ilang layunin. Sa halimbawang ito, ang iyong mga layunin ay maaaring magkaroon ng iba't ibang anyo. Siguro magsisimula ka sa pagsasabi na gusto mong maghurno at magbenta ng isang daan cake. O marahil ang iyong layunin ay gawing isang kumikitang negosyo ang iyong libangan sa pamamagitan ng pagbubukas ng sarili mong panaderya. Ang iyong layunin ay maaaring magkaroon ng anumang anyo na gusto mo. Ang pinakamahalagang bagay ay itakda mo ang isa at sundin ito. Ngunit paano kung magagawa mong makamit ang layuning iyon ng mas maaga kaysa sa iyong naisip? Marahil ay tinansya mo na aabutin ka ng anim na buwan upang maghurno at magbenta ng isang daan cake, ngunit nagawa mo ito sa kalahati ng oras. Kaya, pagkatapos ng tatlong buwan at isang daan cake, ano ang susunod mong gagawin?
Isang average na tao ang magsasabi, "Wow, ang galing. Nagawa ko," at pagkatapos ay magpahinga sa kanilang mga tagumpay. Ngunit alam ng isang taong obsessed na ang pagtupad sa iyong unang layunin ay simula pa lamang. Kaya, kung matagumpay mong nailunsad ang isang kumikitang panaderya, huwag tumigil doon. Magtakda ng bagong layunin na maging isang chain, at makapagtrabaho sa pagbuo ng pangalawang tindahang iyon. O, kung nakapagbenta ka ng isang daan cake sa loob ng tatlong buwan, magtakda ng bagong layunin na magbenta ng limang daan cake sa parehong tagal ng panahon. At sa sandaling matupad mo ang layuning iyon, magtakda ng isa pa, at pagkatapos ay ulitin ang prosesong ito para sa kawalang hanggan. Kung iniisip mo na parang napakaraming pagsisikap iyon o nagtataka ka kung bakit ka dapat mag-abala, ang may akda ay may kaunting karunungan na maiaalok. Ang mga layunin ay naghihiwalay sa mga obsessed at average. Dahil ang totoo, madaling sumuko. Madaling maging average. Madaling magtakda ng isang maliit na layunin o makamit ang pinakamababa at maging kontento doon. Ngunit kung nais mong makamit ang tunay na tagumpay sa buhay, dapat mong palaging itulak ang iyong sarili upang maging mas mabilis, mas mahusay, mas malakas. Gayunpaman, hindi iyon nangangahulugan na ihambing ang iyong sarili sa iba o magsikap na maging mas mahusay kaysa sa iba. Sa halip, ito ay tungkol sa pagiging obsessed na matalo ang iyong sariling personal na pinakamahusay at maging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Kabanata apat, Panghuling Buod. Mayroong maraming mga kadahilanan na nagtatakda ng mga matagumpay na tao bukod sa kanilang karaniwang mga katapat, ngunit ang pinakamalaking kadahilanan ay ang pagnanais na lumago. Dahil kung saan ang mga average na tao ay kontento na upang magawa ang pinakamababa, alam ng mga obsessed sa paggawa ng lubos sa buhay na kailangan mong patuloy na magtrabaho upang i-unlock ang iyong buong potensyal. Kaya, kung nais mong maging obsessed at hindi average, magsimula sa pamamagitan ng pag-ibig sa iyong tunay na layunin at pagtukoy ng malinaw at makabuluhang mga layunin para sa iyong sarili. Kapag nagawa mo na ang mga hakbang na ito, maaari mong gamitin ang iyong pagkahumaling sa kahusayan bilang panggatong sa pagtupad sa iyong mga layunin.